So ayan mga idol, may nakita akong post dito sa Facebook na parang hinihila nila si Casimero pababa. Parang sinisiraan nila si Casimero pababa. Parang sinasabi nila dito na nandaya si Casimero sa laban kaya nanalo. Parang ganito yung ibig sabihin ng post na to. Basahin po natin yung post ni ano ah, ni K O Boxing Channel. Ang sabi niya dito, nako, matindi to mga tol. Yun ang sabi dito sa post ni K O Boxing Channel ah. Parang sinasabi niya dito na nandaya si Casimero bago ang laban. Sabi niya dito, matapos ang impresibong panalo ng ating pambato na si John Riel Casimero doon sa Japan, kahapon lamang ay may lumalabas na balita na nakita di umano sa live video ni sa live video nito na may ipinapahid si Casimero sa katawan bago ang laban kontra kay Sanchez. Biro mo. So ang ibig sabihin dito na nandaya si Casimero bago ang laban. Kaya, kaya may pinapahid sa katawan. Ganon ang ibig sabihin dito sa post na to ni ano, yung K O Boxing Channel. Biruin mo, nagpahid daw si Casimero sa katawan bago ang laban. Biro, oh, sabi dito sa baba pa, oh, John Riel Casimero nagpahid ng mentol bago ang laban. Biruin mo, hinahatak nila si Casimero pababa, si parang sinisiraan nila si Casimero. Parang sinasabi sa post na to na nandaya si Casimero sa laban kaya nanalo. Kaya na knock out yung kalaban. Sabi nito, grabe yung post na to. Basahin po natin yung mga comment mga idol ha. Basahin po natin. Ayan. Ang sabi nito ni Rex, mentol sa imong mata, kana star para malipay ka. <laughs> Pinadala pa niya ng one star oh. Pinadala pa niya ng one star. Dami ito mong dami nagagalit mga idol. Marami. Sabi dito ng isa, sabi ni Tonel, ipikasit oil rato dol. Oy, <laughs> ha, sabi niya. Tapos ha, malipay ud ang tukmulana. Ang dami ng dami nagagalit mga idol, ang dami. You know? Ang dami nagagalit sa post na to. Sabi ito, ibalik si Tatay Digong para matukhang yan sila. <laughs> Sabi, kwento lang yan, Lods, para mapansin ka. O, kita mo. Daming galit, daming galit sa posto kasi para naman talagang hinihila nila si Casimero pababa. Parang sinisiraan nila si Casimero na nandaya sa laban kaya nanalo. Yun ang sabig sabihin dito sa post na to. Na nagpahid si Casimero para makapandaya sa laban. Kaya na knockout ang kalaban dahil may pinahid sa katawan. Grabe naman kayo. Hindi nyo alam kung gaano katindi yung training niya ni Casimero. Kasi medyo tumaba yan, nagpaliit. Tapos nung lumaban pa, wala pang kain yan. Tubig lang ang iniinom niyan bago lumaban. Isipin nyo naman yan. Tapos ngayon sabihin nyo dito, parang nandaya pa sa laban, may pinahid sa katawan bago ang laban.
Wala pang kain yung tao, isipin nyo, dapat maawa nga kayo eh. Tapos nanalo, dapat mas lalo kayong proud. Pinoy lumaban sa boxing, walang kain. Pero one round lang yung kalaban, knockout. Biruin mo, walang kain, tubig lang. Pero knockout yung kalaban, napakalakas pa rin manuntok ni Casimero. Tapos nga sabihin nyo, parang nandaya pa sa laban, kaya nanalo, may pinapahid bago ang laban. Huwag naman ganun. Tapos sabi naman dito ni Nods, may masabi lang o may content itong mga basher. Sa totoo lang, nakakaawa kayo, magsikap din kayo at lumaban ng patas. Hindi puro kainggitan mga nasa utak nyo. Try nyo magpatawa sa albularyo, baka sakali magawan pa ng paraan mga hangin sa utak nyo. Dami na nagalit. Dami nagalit. Biruin mo naman, yung tao, grabe pinagdaanan ng training, makuha lang yung timbang. Hindi pa nga talagang one hundred percent nakuha yung timbang dahil mahirap nga talaga. Mahirap yung training eh. Eh, medyo tumaba-taba kunti si Idol Casimero. Kaya nahirapan siya kasi matagal na rin wala siyang laban. Tapos nung lumaban siya, walang kain, tubig lang iniinom. Isipin mo yan, boksingero, nagbuboksing. Na lumalaban sa ring, walang kain, tubig lang, kaya nyo yun. Tapos nung knock out yung kalaban, ganito post mapanood mo o mababasa mo na nagpahid si Casimero ng mentol bago ang laban. Ibig sabihin, nandaya si Casimero bago ang laban o may ginawang pandaraya. Isipin nyo naman yan, walang kain ngayong tao eh. Tubig lang eh, lumaban eh. Malaki pa yung gloves. Tapos knock out yung kalaban, ano na sinasabi dito sa post na to? Nandaya pa? Grabe naman kayo. So ano na lang hirap sa training ni Casimero? Ano yun? Laro-laro lang? Huwag naman ganun. Tapos sabi dito ni R M G, Pinoy nga naman, imbis na matuwa sa pagkapanalo ng kapwa Pinoy, pilit pinupuna, samantalang ibang lahi pinupuri. Si Alas natin naman pinupuna. Haha, saan ka pa, only in the Philippines. Tama, tama kayo ito, idol. Dito ka lang makita sa Pilipinas na imbis na itulak ka pataas ang kapwa Pinoy mo, inahatak ka pababa pag nakikita nilang umaangat ka. Kaya tama tong comment na to. Grabe. Marami mga comment to guys. Oh. Grabe. Kaya basahin nyo po yung mga comment dito. Basahin nyo po. Grabe. Biruin mo, si Casimero, nagsikap ng ilang buwan mag-training, pakondisyon, para makuha yung timbang, para lumakas yung katawan, para kondisyon sa laban. Tapos pagdating sa laban, nilakihan yung gloves, hindi nakakain, tubig lang iniinom. Tapos ngayon, ang sabihin, may pinahid na mentol sa katawan bago ang laban.
So ang ibig sabihin nila, nandaya si Casimero bago ang laban, kaya na-K O ang kalaban. Grabe naman kayo. Basahin nyo po mga idol itong mga comment o basahin nyo po. Marami pong nagagalit. Marami po talaga. Grabe, no? Imbis na matuwa po tayo dahil dala-dala ni Casimero sa ibang bansa, yung bansang Pilipinas, yung flag dala-dala niya. So dapat maging proud po tayo na naipanalo ni Casimero kahit walang kain, malaki yung gloves, na knockout pa rin niya ng one round yung kalaban. Dapat doon pa lang, proud na proud na tayo doon. Pero itong post na to, sinisiraan pa si Casimero, hinahatak pa nila pababa. Hindi ko alam kung saan nila nakukuha itong post na to. Paano nila iniisip to? Parang si Silver Voice lang. Wala nang ginawa kundi <laughs> sinisiraan si Casimero, nilalait si Casimero, hinahatak si Casimero pababa. Ewan ko kung may alitan yung dalawa na yan. O naiinggit lang isa. Lalong-lalo na siguro kung pumusta yan sa kabila. Baka malaki pusta sa kabila, natalo, <laughs> na knockout. Ayan. Si Casimero pinagbuntungan. Pusta-pusta kayo, tapos nagtatalo. Pagbuntungan mo yung tao. Huwag naman ganun. Ah, pusta lang kayo. Pag natalo, di talo. Di kung kay Casimero kayo pumusta, di tiba-tiba sana kayo. Paberber kayo. O di si Casimero ngayon, di paberber lang. Inggit na naman kayo. Huwag kayo mainggit. Dapat matuwa kayo dahil proud ang Pilipinas na nanalo si Casimero dahil walang kain, malaki yung gloves. Pero hindi natapos yung one round, knockout yung kalaban. <coughs> Knockout. Kaya si Inoue, kinabahan na si Inoue. Kaya si Inoue, kinabahan na, nagtago na. Nagtago, hindi na nagpakita ng media. Hindi na nagpa-interview. Kasi dapat yan, pagkatapos laban, nandoon siya, interviewon siya, ano, papalag ka ba kay Casimero? O kayo maglaban sa sunod? Nagtago, umiiwas yan sa mga mag-interview kung lalaban ba siya kay Casimero. Tago yun, sigurado nagtago, nanood yun pero nagtago. Nagtago yun. Naka, naka sa private room lang yun eh. Nanood sa T V malaki. Tago, kaya nandoon mismo sa ring yun. Kasi nanood yun sa kapatid niya, nanood siya eh. Nandoon yun, baka nagtago lang sa gilid-gilid. Ay, maraming bodyguard yun. Hindi napakita sa kamera. Kasi kinabahan yun, kasi sigurado ma-interview yun sa doon kung kakasahan ba ni si Casimero. Kaya yung mga bashers kay Casimero naman dito sa Pilipinas, Sigurado, kakampihan ni Inoue mga yan dahil gusto nila matalo si Casimero. Yan ang hindi maganda talaga. Hindi talaga maganda ganyan. Biruin mo, kapwa mo Pilipino, ilalaglag mo. Ilalaglag mo kapwa mo Pilipino. Dapat maging masaya po tayo na ipanalo ni laban. Proud pa tayo. Walang kain, tubig lang. Malaki pa yung gloves. Tapos yung sikap na training pinaghirapan niya. Tapos ngayon magpo-post lang ng ganito na nagpahid daw ng mentol bago ang laban. Nagpahid ng mentol sa katawan bago ang laban daw si Casimero. Samantala, nagpahilot lang siguro to nung pagkatapos ng laban, nagpapahid ng Efficascent, di ba? Papahid Efficascent. Siyempre, galing ka sa laban, galing ka sa matinding training, di pagkatapos ng laban, nanalo ka, iparelax mo naman katawan, pamasahe ka, pahilot ka, para bumalik yung sarap sa pakiramdam sa katawan. Pero ito, parang sinasabi ng daya pa si Casimero. Grabe naman kayo. Ako hindi ako natutuwa sa post na to eh. Hindi talaga ako natutuwa nabasa ko. Parang pasok sa isip ko na hinahatak nila si Casimero pababa. Sinisiraan nila si Casimero kaya nanalo, nandaya kaya nanalo. Hindi po tama yung ginagawa ganyan. Kaya kayo na po humusga mga idol sa post na yan. Sinasabi nila na nagpahid si Casimero sa katawan ng mentol bagong laban. Ang ibig sabihin nila, nandaya si Casimero sa laban kaya nanalo. Grabe. Huwag naman gayon, kapwa Pilipino mo nanalo, dapat proud tayo. Proud dapat talaga tayo. Dapat i-congrats pa ninyo si Casimero. I-congrats natin si Casimero dahil dala-dala niyang bansa Pilipinas kanyang pagkapanalo. Sisikat na naman ang Pilipinas na